Magandang araw mga boss! Panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share kung kayo ay mahilig sa mga movies and series. Magugustuhan mo ito. Let's go! Ang taong may dalang tubig na patingin sa kamay ng bata, at nakita na may bali ang kanyang daliri. Kinuha niya ang ice cream mula sa batang lalaki na nakatayo sa tabi niya. Kinain ang buong ice cream, pagkatapos ay agad na inilagay ang stick sa daliri ng bata. Hinugot ang tali ng buhok ng bata, at agad na itinali sa daliri nito. Pabiro siyang humingi ng pera para sa paggamot, ngunit sinabi ng bata na hindi niya ito hiniling na gamutin siya. Ginamot na raw niya ang dalaga kaya kinulit ito na bayaran siya. Nang umalis ang bata, sinabi ni Park Hoon na dapat siyang pumunta sa ospital para magpa-check up. Pagkatapos ay pumunta ang bata at kanyang ama sa ospital, nakita ng doktor ang nakapirming tali sa kamay ng bata at laking gulat niya. Sa kabutihang palad ang nakapirming tali ay agad na ikabit. Kung hindi ito naitali na maaga, maaari siyang mawala ng daliri. Sinabihan ng doktor ang bata na magpa-C T scan, ngunit sa pagliko ay nakarinig siya ng pamilyar na tunog. Si Park Hoon pala na tumulong sa kanya na ayusin ang kanyang daliri. Tulad ng ama, gusto niyang magpasalamat, ngunit bigla siyang umubo. Nalaman ni Park Hoon ang abnormalidad ng ama. Pagkatapos ay inilagay ang kanyang kamay sa dibdib ng lalaking ito upang magsagawa ng diagnosis. Ang hindi makatwirang aksyon na ito ay itinulak ng kanyang ama. Wala daw mali sa kanya. Ito daw ay karaniwang sipon lamang, ngunit hindi nagtagal ay unti-unting nahirapan ang ama ng bata sa paghinga. Sa mga oras na iyon, isang malubhang aksidente sa trapiko ang naganap sa highway at isang malaking bilang ng mga nasugatan ang dinala sa ospital. Nakita ng batang babae ang hindi komportable na itsura ng kanyang ama at labis na nag-aalala. Nais niya maghanap ng doktor upang suriin ang kanyang ama, ngunit lahat ng mga doktor ay gumagamot sa mga nasugatan na dinala ng mga ambulansya. Walang nagbigay pansin sa kanya. Ang walang magawang batang babae ay nagtaas ng kanyang boses upang makaakit ng atensyon, ngunit sa wala pang dalawang segundo ay nagsimulang abala ang doktor sa pagtatrabahong muli. Natapos ni Park Hoon ang pagbibigay ng tubig at nakita ang lahat. Sa sandaling iyon, isang mabait na doktor ang tumakbo para magtanong. Nang malapit na niyang suriin ang kanyang ama, tinawagan siya ng doktor sa gilid para humingi ng tulong. Maaari lamang niyang hilingin sa kanyang kasamahan na kunin ang ama para sa isang C T scan. Hindi kumpiyansa si Park Hoon, sumama siya upang makita kung ano ang nangyayari, ngunit habang nasa elevator ay biglang nahimatay ang kanyang ama. Mabilis siyang tinulungan ni Park Hoon at ng doktor palabas ng elevator. Nagmadali ang doktor para kumuha ng mga kagamitan at inilagay ni Park Hoon ang kanyang kamay sa dibdib ng ama ng bata. Isang three D na imahe ng puso ng lalaking ito ang agad na lumitaw sa kanyang isipan. Natuklasan niya na ang ama ng bata ay nagkaroon ng cardiac arrest, ngunit ang doktor ay may hawak lamang na isang oxygen mask. Pagkatapos ay nilagay sa bibig ng pasyente, ngunit sinabi ni Park Hoon sa doktor na suriin ang kanyang puso. Hindi siya pinansin ng doktor, nakita lang niyang kinuha niya ang oxygen ventilator. Malakas niyang sinabing, suriin ang kanyang puso. Sinimulan ng doktor na suriin ang puso. Ang resulta ay tulad ng sinabi ni Park Hoon. Mabilis niyang sinabi sa doktor na magsagawa ng cardiovascular resuscitation.
Nagdala rin ang nurse ng electrocardiograph. Naghanda si Park Hoon na iligtas ang pasyente. Sa tulong ni Park Hoon, nabawi ng ama ng bata ang tibok ng kanyang puso, ngunit kailangan kaagad ng operasyon. Ang mga paghahanda para sa operasyon ay kumpleto, ngunit sa sandaling ito ay hindi makontak ang surgeon dahil sa isang aksidente sa trapiko. Ang doktor na magsagawa ng operasyon ay kasalukuyang nagsasagawa ng isa pang operasyon. Lumabas ang assistant sa operating room at sinabing, kung hindi nila ito gagawin ng mabilis maaaring mamatay ang ama ng bata anumang oras. Nang marinig ito, tahimik na lumuha ang batang babae. Alam niya ang lalaki lang sa harap niya ang makakapagligtas sa kanyang ama. Nais niyang hilingin kay Park Hoon na gawin ang operasyon, ngunit lahat ng mga ospital sa operasyon ay sumira sa kanyang karera bilang isang doktor. Pag-alis ni Park Hoon, hinila siya pabalik ng bata. Pagkatapos ay kinuha ang nag-iisang barya sa kanyang bulsa at inilagay sa kamay ni Park Hoon. Nakiusap ang bata na iligtas ang ama, naantig siya sa ginawa ng batang babae. Tahimik niyang napagpasyahan na anuman ang kahihinatnan, susubukan niyang tulungan siya. Nagsimula siyang maghanda para sa operasyon. Pagpasok niya sa operating room, nagulat ang iba. Hindi alam ng lahat kung sino siya. Bago pa makapag-react ang lahat, nagsimula ang operasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, walang dugong umagos nang putulin niya ang linya. Nagulat ito sa mga nakapaligid na doktor. Hindi nila inaasahan ang isang taong may ganong kasanayan, ngunit hindi nila alam na ang tagadala ng tubig ay nakulong sa isang secret research institute sa nakalipas na limang taon. Araw-araw ay nagsasagawa siya ng dos-dosenang mga operasyon, at ang kanyang rate ng tagumpay sa operasyon ay one hundred percent. Nang siya ay nagpapatuloy sa isang mahalagang hakbang, biglang nawalan ng kuryente na labis na kinatakot sa lahat ng tao sa paligid niya, ngunit ang pangunahing doktor ay hindi natakot. Umasa siya sa kanyang maraming taon ng karanasan upang makumpleto ang likas na imposibleng operasyon sa dilim. Sa lugar na ito, sinanay niya ang isang matapang na espiritu. Ginamot niya ang pasyenteng ito para tulungan ang nurse na hindi man lang niya alam ang pangalan dahil ang taong ito ang ama ng bata. Ang operasyon ay nangyayari sa maayos na paraan, ngunit sa sandaling ito dumating muli si Doctor Soo-hyun. Naghinala siya sa kakaibang pangunahing doktor sa operasyong ito. Sa oras na ito si Doctor Soo-hyun ay labis na hindi nagtitiwala. Hindi niya akalain na ang isang taong nagdadala ng tubig ay makakatapos ng operasyon. Sinabi niya na itigil kaagad ang operasyon. Sinabi ni Park Hoon kung hindi niya ito gagawin, magagawa mo ba ito? Ngunit hindi kaya ni Soo-hyun na isagawa ang operasyong ito. Hindi pa siya sumailalim sa ganoong komplikadong operasyon. Sinabi rin ng katulong sa tabi niya na ang ganitong uri ng komplikadong operasyon ay hindi maaaring gawin ni Soo-hyun at sinabihan siyang makatitiyak kahit na hindi siya isang doktor. Napakahusay ni Park Hoon sa kanyang kakayahan. Walang magawa si Soo-hyun at umalis na lang. Pagkatapos ay tumawag siya ng maraming security guard, naghahanda na kunin si Park Hoon pagkatapos ng operasyon. At natapos ng maayos ang operasyon, nailigtas ang ama ng bata. Tumingin si Soo-hyun sa direksyon ng operating room, ngunit hindi niya makita ang tagahatid ng tubig kahit saan. Nang malapit nang umalis si Park Hoon, hinabol siya ni Soo-hyun at pinigilan siya. Hindi niya maintindihan si Park Hoon at ayaw magpaliwanag ni Park Hoon sa kanya.
Sinabi niya na anuman ang kanyang katayuan, hangga't maaari niyang iligtas ang pasyente, sapat na iyon. Hahampasin na sana siya ni Suhyun, ngunit pinigilan niya ito, ngunit ginamit niya ang kabilang kamay nito para hampasin siya. Sa sandaling ito tumawag ang emergency room. Nagkaroon pala ng komplikasyon ang ama ng bata pagkatapos ng operasyon. Mabilis na nabawasan ang kanyang presyon ng dugo. Dahil dito, nataranta ang doktor sa malapit, ngunit hinulaan na ito ni Park Hoon. Inilarawan ng detalyado ang kondisyon ng pasyente at nagmungkahi ng solusyon. Kakatapos lang mag-opera ni Doctor Han, tapos ay nagmadali siya. Ang mga hakbang sa pangunang lunas ay eksakto tulad ng sinabi ni Park Hoon. Nagulat din ito kay Suhyun, ngunit sa oras na ito, walang intensyon si Suhyun na palayain siya. Sa oras na ito, dumating si Doctor Han at sinabing kahit may lisensya siyang magpraktis, hindi siya makakapag-opera sa mga ospital nang hindi nakarehistro. Sa kabutihang palad, ang pasyente ay walang dapat ipag-alala, hindi na muling lilitaw sa hinaharap. At nais din ni Park Hoon na mabilis na umalis sa lugar. Pagkatapos ay nagsimula siyang magpatuloy sa paghahatid ng tubig, ngunit sa sandaling ito ay nais ng isa pang doktor na arestuhin siya. Ang doktor sa malayong pribadong klinika ay sinusuri ang isang lalaki na may maraming tattoo. Ang operasyon ay kalahati pa lamang, at ang doktor ay humihingi na ng mga medikal na bayad. Nang marinig na nagalit ang junior, isang tingin lang niya ay bubugbugin nila ang doktor. Ngunit ang doktor na ito ay hindi rin karaniwan. Idiniin niya ang kanyang daliri sa sugat ng lalaki. Ang lalaki ay sumigaw sa sakit, nataranta ang mga juniors. Umupo si Park Hoon at sinabing ang bayad sa operasyon ay one hundred fifty thousand won, at bawat tusok ay nagkakahalaga ng ten thousand won, humigit kumulang sampung tahi ang kailangan, na humigit kumulang one hundred thousand. Nang makitang nag-aalangan ng ibang tao na magdesisyon, muling idiniin ni Park Hoon ang sugat, hanggang sa nakapagbayad na siya ng sapat na pera, maayos na natapos ang operasyon. Dahil para kumita ng mas maraming pera, siya mismo ang nagbukas ng private clinic, dahil iniligtas niya ang ama ng isang batang babae sa ospital. Ito rin ang nagpasikat sa kanya. Isang araw dumating ang isang doktor sa kanyang klinika, at ang nakita ng lalaking ito ay ang superior medical skills ni Park Hoon. Nais niyang anyayahan si Park Hoon sa kanyang ospital upang magtrabaho laban kay Doctor Han, na siya ring pinakamahusay na doktor sa ospital na iyon. Ngunit hindi interesado si Park Hoon. Sinabi niya na mas mabilis ang kinikita ng kanyang klinika, ngunit sa sandaling ginamit ni Doctor Moon ang kapangyarihan ng pera, agad na pumayag si Park Hoon. Dahil dalawang taon na ang nakalilipas, ilang bilanggo ang ipinadala sa ospital kung saan nakakulong si Park Hoon. Ngunit hindi niya sinasadyang natuklasan na ang pulang tali sa kamay ng ibang tao ay regalo na personal niyang ibinigay sa kanyang kasintahang si Jae-hee noong bata pa siya. Mabilis niyang hinabol siya at hindi nangahas na paniwalaan ang lahat sa harap ng kanyang mga mata. Nang ibaba niya ang puting tela, ang taong nakahiga sa kanyang harapan ay ang kanyang kasintahan na si Jae-hee. Sa sandaling ito, nagpasya din siyang ilayo ang kanyang kasintahan sa lugar na ito. Sa kanyang paggamot, mabilis ding nagising si Jae-hee. Sinamantala ni Park Hoon ang hindi pagpansin ng mga gwardiya at dinala si Jae-hee. Ngunit hindi pinagpala ng Diyos ang dalawa. Mabilis silang nahuli ng mga bodyguard ng Research Institute para huminto. Hindi na tumakas si Park Hoon, nagpaputok ang lalaking nakaitim kay Jae-hee. Nang malapit na mahulog si Jae-hee sa lawa, nahawakan ni Park Hoon ang kanyang kamay. Si Jae-hee, para hindi masangkot si Park Hoon, ay pinili pa rin niyang bumitaw. At si Park Hoon ay hinabol din ng mga pulis at inaresto at ipinatapon pabalik sa kanyang bansa.
Pagka-uwi, desperadong hinanap ni Park Hoon ang kinaroroonan ni Jae-hee. Sa wakas, nakatanggap siya ng ilang balita mula sa isang lalaki. Dinala siya ng lalaki na ito sa isang misteryosong basement. At ang tao sa screen ay ang kanyang kasintahan, si Jae-hee. Matagal na siyang naghahanap. Sinabi sa kanya ng lalaki na kung gusto niyang iligtas ang kanyang kasintahan, kailangan niya ng maraming pera. Kaya naman binibigyang halaga ni Park Hoon ang pera. Pagkatapos ay pumunta sila sa ospital, ngunit tinalakay ni Park Hoon ang mga kondisyon kay Doctor Moon. Sa sandaling ito ay tila nakita ni Park Hoon ang kanyang kasintahan. Mabilis niyang tinakbo ito para makita kung ano ang nangyayari. Ngunit nawala ang babae sa isang sulok. Pumunta siya sa private detective na nag-iimbestiga sa kaso ng kanyang girlfriend at tinanong siya kung bakit siya nagsinungaling sa kanya. Ngunit malakas na pinatunayan ng lalaki na napagkamalan niya ang tao na magkamukha lang sila. Sa oras na ito naghinala din si Park Hoon na siya ay nagkakamali, ngunit sa sandaling umalis si Park Hoon, isang kakaibang lalaki ang lumapit sa lalaki na nagsabi sa kanya na tumigil sa pagsisiyasat sa kasintahan ni Park Hoon. Dahil nakita niya ang imahe ni Jae-hee sa ospital, sa pagpapakilala ni Doctor Moon, dumating si Park Hoon sa ospital na ito para magtrabaho. Binigyan siya ni Doctor Moon ng pera sa insurance, sinabing ginagamit niya ito. Pagkatapos ay pumunta si Park Hoon sa detective. Nais niyang ipagpatuloy ng lalaking ito ang pagsisiyasat sa kinaroroonan ni Jae-hee at hatiin pa ang pera sa kalahati. Sinabi niya na pagkatapos mahanap si Jae-hee, babayaran niya ang lalaking ito sa natitirang kalahati. Galit na galit ang lalaki, ngunit sa unang araw ng trabaho, nakilala niya si Soo Hyun. Sa sandaling nakilala niya ito, sinipa niya ito. Ngunit biglang nagkaroon ng emergency sa silid ng ospital. Sumugod si Park Hoon. Pagpasok pa lang niya ay may nakita siyang eksena na ikinagalit ng lahat ng nakakita nito. Nagkaroon ng cardiac arrest ang pasyente, ngunit ang nurse sa tabi niya ay nakatayo lamang at nanonood. Ang dahilan ay ang pasyente ay pumirma ng isang pangako na tanggihan ang cardiopulmonary resuscitation. Ngunit hindi pinayagan ni Park Hoon ang sinumang pasyente na mamatay sa kanyang harapan. Sinubukan niya ang kanyang makakaya upang pagalingin ang pasyente. Sa kanyang patuloy na pagsisikap, sa huli nailigtas niya ang pasyente mula sa kamatayan. Ngunit nang gawin ang pagsusuri, natuklasan niya ang isang pulsera sa pulso ng pasyente. Sa oras na ito, siya ay hindi pangkaraniwang nabalisa. Malinaw na ito ang bracelet na ibinigay niya sa kanyang girlfriend. Ngunit bakit ito lumitaw sa pulso ng pasyenteng ito ngayon? Seryoso niyang pinag-isipan ang pagitan ni Jae-hee at ng taong ito. Pagkatapos ay tumawag siya upang humingi ng impormasyon tungkol sa pasyente. Matapos mag-imbestiga, nalaman niyang ang pasyenteng ito ay ina ni Soo Hyun. Tiningnan ni Park Hoon ang bracelet na ibinigay niya kay Jae-hee. Sa sandaling ito gumawa siya ng matapang na desisyon. Pagkatapos ay sinimulan niyang pag-aralan ang kondisyon ng pasyente at sinimulan din niyang gayahin ang proseso ng operasyon sa kanyang isip. Ngunit kahit paano niya gayahin ang operasyon ay hindi magiging matagumpay, na nangangahulugan din na nawalan siya ng malay sa kinaroroonan ng kanyang kasintahan. Bakit sumuko si Soo Hyun sa pagliligtas sa kanyang ina? Bata pa lang pala siya ay malupit siyang iniwan ng kanyang ina at iniwan siya sama. Dahil dito, palagi siyang nagtataglay ng sama ng loob sa kanyang puso.
Ngunit sa sandaling siya ay tumalikod upang umalis, ang ina ay hinawakan ang kanyang kamay nang may kahirapan. Sa sandaling ito siya ay lubhang miserable. Tiningnan niya ang ina na kinasusuklaman niya hanggang sa kaibuturan. Tinanong ang ibang tao kung bakit siya iniwan. Ngunit mabilis na nakoma ang ina. Tinawag niya ang boyfriend niyang si Doctor Han at gustong hilingin sa kanya na iligtas ang kanyang ina. Ngunit hindi sinagot ni Doctor Han ang telepono dahil alam niyang halos zero ang success rate para sa operasyong ito. Nais niyang protektahan ang kanyang success rate, kaya tumanggi siyang gawin muli ang operasyong ito. Sa oras na ito, si Soo-hyun ay walang magawa. Naisip niya na ang tanging tao na maaaring mag-opera sa kanyang ina ay si Park Hoon. Sa kabilang panig, ginagaya pa rin ni Park Hoon ang operasyon, ngunit ang gusto niyang sumuko, lumapit sa kanya si Soo-hyun. Sa oras na ito, si Soo-hyun ay labis na nalulungkot. Ginaya niya ang batang babae, naglagay ng barya sa kamay ni Park Hoon, at gusto niyang hilingin sa kanya na tulungan siya sa operasyon. Matapos malaman ang tungkol sa relasyon nila ng kanyang ina, agad namang pumayag si Park Hoon. Ang success rate sa operasyon ni Park Hoon ay one hundred percent. Kung ang operasyon ay hindi garantisadong matagumpay, hindi niya ito gagawin. Ngunit sa pagkakataong ito, ay balak niyang subukan ito ng isang beses, kahit na mayroon lamang zero, zero point one percent na posibilidad, ay susubukan niya. Magsisimula na ang operasyon, ngunit ang direktor ay nasa itaas ng obserbatoryo na tinawag, na humihiling na agad na ihinto ang operasyon. Dahil dito, labis na nalilito si Park Hoon, tumingin siya kay Soo-hyun sa tabi niya. Noon lamang napagtanto ni Park Hoon na siya ay anak ng presidente ng ospital. Pagkatapos ay sinimulan niya ang operasyon sa kabila ng mga pagtutol ng direktor. Naantig din si Soo-hyun sa kanyang mapanghamong pag-uugali. Narinig ni Doctor Han ang balitang ito at sumugod, ngunit si Soo-hyun ay napuno ng pagkabigo para sa kanya. Ang pitong oras na operasyon ay nagpapagod sa lahat. Ang mga operasyon ni Park Hoon ay napakaingat. Ngunit sa oras na ito sa panahon ng operasyon, isang insidente ang naganap. Nagbigay si Park Hoon ng pangangalagang medikal sa pasyente, ngunit gaano man kahirap subukan, nagwakas ang buhay ng pasyente. Ayaw tanggapin ni Soo-hyun ang katotohanang namatay na ang kanyang ina. Kaya't itinulak niya si Park Hoon, at pagkatapos ay nagsimulang mag-resuscitation ng mag-isa. Ayaw tingnan ni Park Hoon ang kanyang heartbroken na itsura, ngunit siya ay walang magawa at walang magagawa. Si Soo-hyun ay labis na nalulungkot, at hindi pa rin alam kung bakit siya iniwan ng kanyang ina. Wala na siya magpakailanman. Mahigpit siyang niyakap ni Park Hoon.